Cobra, oh. Oh.
Lumalabas dito. Ito na, ito na.
Maliit lang.
Ayun na. Ah, sige, bumalik.
Yeah.
Doon pala sa kabila, bro. Kaya lang gasgas
Sa kabila?
Okay, tunggitin mo na lang.
dito eh.
Sabi ko, silipin mo.
Maliit lang.
Malit lang.
Maliit.
Eh, ibig sabihin, hindi ba?
Yun, yun, yun.
Ayun, ayun na, ayun na. Okay.
Yun, naka-gate. Okay.
Rex, sindi ilaw dyan.
Ay. Oh, yan.
Benta tayo, benta.
Magandang gabi. Galing tayo ng Tagaytay ngayon, kaso may tumawag na naman dito lang sa ano, Manlapig, Capas, Tarlac. Ayan.
Tapat mo kaya, ay papapasok mo bro.
May nakita silang cobra dito, nakagate. Kaya kahit pauwi na tayo, nasa Magaw na tayo, bumalik na tayo. Eh. Kaya kasama natin si Venom. Papa Venom.
<laughs>
Papa Venom.
Di pinasok bro.
Ah, papasok?
Pasok! Pasok bro!
Pasok.
Pasok mo, patras. Ma!
Ah, nagugutom na si bro.
Luto na, maluwang sa loob.
<laughs> Ayan ang ating poging-poging driver. Parang nakita mo si Coco.
Kuko lang po.
Coco Lambert.
Kuko lang ba?
Pagwala sa lote amin. Wala pala lote.
Oh, naka tuloy-tuloy na tong video ha.
Yan. Malas. Tuloy-tuloy na yan, walang cut-cut.
Up. Tara. Pwede na yan, bro.
Ah.
Tuloy na yan, walang cut-cut ha.
Yan, di makalabas si Rex Tuklaw. <laughs> Good evening, sir. Wala kayong ilaw dyan, sir?
Sa kabilang side, sir. Kaya lang ngayon hindi ko makita pero nandyan lang siya kanina.
Wala kayong ilaw sa ano, sir? Dito sa labas?
Dito, sir, wala mo dito.
Saan mo nakita?
Dito po, sir. Sa bahay na hindi natapos.
Kaya pero pahawak muna. Sabit ko lang tong ano ko. Bag, bag, bag. Ilawan niyo si Rex.
Yan. Ay, ini.
Kaya yung camera. Saan nakita kaya?
Ito pa ipit.
Gabi. Medyo delikado.
Sa loob pa yun.
Ah.
Dalawang beses na kami nakakita, sir. Nung una napatay ng pusa kasi maliit lang.
Cobra, yung nakita mo?
Opo, malaki, sir.
Saan yung nakita?
Dito sa loob dito, sir. Kaya lang ngayon hindi ko na magilap. Dito lang sa loob dito.
Dito?
Opo.
Pinasok mo to, sir? Pinasok mo na?
Eh, hindi ko man pinasok kasi
Hindi.
Ako po kasi yung pumasok dito kanina.
Anong oras mo nakita?
Isang oras siguro, sir.
Ah, nung tumawag ka, sir, no?
Opo. Ano?
Dito, sa CR, wala?
Wala na pala yan eh. Mabilis siyang mayako. Ah, dito sa harap.
Makakakit kayo, sir.
Ano?
Yan, yan sa masukal. Ano, makakaakyat siya, makakalabas. Gagala, no?
Ano? May butas. Ha? Ha? Ano? Patay.
Naku po.
Bukas. Naka ano pala yan?
Hindi, tingnan nyo, baka nasa loob pa.
Kaya lang, sir, baka mayroon kami. Hindi naman
Wala. Diyan lang yan, diyan.
Sa likod.
Mamaya balik tayo doon. Ako. Hindi pala siyang lumabas dyan. Gaano kataba, sir? Ganyan?
Oh, ito daw, sir, malaki.
Wah, taba!
Natakot nga ako pag maliit lang, sir.
Kabraso?
Oo nga. Yung braso.
Nung una nakahiga, kaya lang nung nadali ng pusa ko, kasi yung pusa ko natumba.
Paano kahaba?
Yung nga ba, sir, hindi ko maano eh, umarap na lang kasi sa amin, nakaganyan. Dito lang, sir.
Huh? Maria, sir.
Dagol na.
Hindi lalabas yun doon agad-agad.
Hindi lalabas yun.
Dito lang yung sa ano, sa loob.
Braso yan. Braso.
Saka marami dumadaan.
Suya pa Ken.
Sino pa kanyan? Kakatakot.
Ang aking cobra ito.
Tuli ako brown eh.
Oh. Ma. Lukas na nga niya. Ba't ka rin? Ganyan yung bahay ko. Yan, dito banyo.
Mantag siya kanya.
Ay, wala. Lang sa kanya yan. Ang malalo kung magaling naman eh.
Sus Maria siya.
Mario Joseph, Joseph. Aron, yan.
Ah, naamoy niya yung ano. <laughs> Mapusa pala yan.
Ini oh, makalwal lagi ini. Akin niya, bakas tayo.
Maya!
Hindi mo, may bakas dyan.
Pero tanong po, kaya ng pusa eh. Wala pa ano na sir. Dito lang po siya, sir. Hindi ko alam paano ba.
Ay, bakas. Ay, singit.
Bro! Bro!
Ah.
Ito butas!
Di, may singit dito oh.
Yan, pwede nga ano yan, itabi.
Tabi natin ng konti.
Ito bro, silipin mo yan. Lalim.
Tabi natin ng konti ito. Tabi natin ng konti. May butas doon eh. Doon oh, may butas. Dali.
Silipin mo kasi bukbuk.
Sa gilid. May bakas ba dyan?
Ay. Ano bigas singit? Seryoso? Ay, ito.
Ay, may talaga sa... Kenny!
Inambok ini.
Kenny! Lucky! Maya! Kenny!
May butas ito.
Isang oras pa lang, no?
Ini, sini, kayaknya.
Kaya ka, no? Ha?
May butas ang gata.
Sorry.
Yung bakas.
Ay, oh. Ay, oh. Ay, bakas na.
Akin
Sa'yo.
Bakas na. Ano, oh.
Ay!
Sa'yo yung bakas.
Ay,
Ay, wow.
Kaya pala.
Ay, oh.
Sa'yo yung bakas.
Ay, ta.
Saan?
Ayan, oh.
Kaya pala tingnan sa
Bakas. Ayun, oh.
Hmm?
Oh.
Sa'yo?
Ah, lagi ini.
Ay, dito.
Ano?
Ah, uy. Maragulyo.
Malaki na?
Bakas yung tsinelas eh. Bakas yung tsinelas siya, Rex eh. Bakas yung tsinelas to eh.
Bakas tsinelas. <laughs>
Eh, talaga na ako.
Eh? Ito yung pag ganyan. Ah, nandito. Yung butas dito. Katsa tayo.
Wait.
Wala ang sinilip na eh.
May katsa tayo. Kunin yung katsa, cobra, ayan oh.
Paano kaya po
Yung katsa.
Yeah.
itsura?
May katsa kayo? Wait lang, wait lang. Bro, paki ano?
Kinuha yan eh. Makarayo na po siya, napakabantay ka pa eh.
Paki ano yung salamin ko.
Sa gilid.
Aliputan niya.
Ay, sa gilid?
Di ba linog tamo? Wala nang tao kanta kayo ni dahil namin
Aliyo, ano yung tatakot ka ng pusa?
Ano? Kailangan eh?
Malaki-laki na rin.
Ha? Kailangan? Ah.
Yung po kaya yan, sir. <laughs> Kasi malaki talaga yung nakita ko.
Kaya pawak mo na.
Latiam.
Oh, luwa po yan.
Na?
Balog yan po daw, sir.
Mga yung tagul.
Aliwayan.
Oh.
Tsaka kuli.
Yellow.
Ah, tingnan natin.
Ate, aliwayan.
Yellow, yellow.
Kasi magtaka ko, sir, di ba tatakuya ka ng kaing cobra, alin na mo?
Agi-agi memory nung ating
Ay, men, eh. Pwede natin sirain to, no? Para di na pabahayan.
Oh, sir.
Bro. Bro.
Oh, wag po sisirain yung mas.
Dati,
Oh.
Yan na, sa loob.
balo kaya po itsura kasi
Yes, huminga.
Oh, yan.
kalalaw eh.
Ilaw, ilaw.
Oh, sige, sige.
Sige, ilawan niyo bro ha.
Oh, sige.
Nandiyan na.
Diyan ako sa loob.
Di ba? Gamat.
Oh. Ali kasi po
Diba, ilawan niyo bro, ayan na.
Oh.
Ilaw nyo.
Yan. Yun.
Tingin, pasok ko.
Yan. Pasok mo.
Uy, okay.
Wait.
Sige, tanggalin natin yung lupa. Sandali.
Eh, malyari.
Yan, yan, yan.
Maluwal.
Cobra, oh. Oh.
Lumalabas dito. Ito na, ito na.
Maliit lang.
Ayun na.
Ayan na.
Ah, sige, bumalik.
Yeah.
Doon pala sa kabila, bro. Kaya lang ang gasgas dito
Sa kabila.
Okay, tunggitin mo na lang.
eh.
Sabi ko, silipin mo.
Maliit lang.
Palit lang.
Maliit.
Ano ako eh? Wala din.
Eh, ibig sabihin, iba yan.
Oh.
Ay, cobra ito. Oh, yan oh.
Alwaya?
Di ba ya?
Alwaya, wala diyan to.
Malaki yan.
Ah, makanya na duwalo.
May kasama.
Malaki po ito.
Magala isa niyan. Pero diyan galing yan.
Kasi dalawa yung nakita, sir eh.
Ah, dalawa.
Namatay yung isa kasi napatay ng pusa, maliit pa.
Oh.
Dito ko nakita.
Kunya, de, ay, akol.
Ay, lan, may. Makanya tagal.
Ayun oh. Oh.
Alakaragul nita.
Ay, wa, apin yan.
Aping kano yun, ano?
Hmm?
Ito ah.
Apin niya yan.
Hmm.
Yakin na.
Wala niya.
Malapat kasi yan.
Hmm.
O, dara ko niya, sir. Potang
Apin niya yan, yam. Apin niya yan.
Cobra yo.
Oh.
Cobra.
Kasi nalinapin talaga
Oh.
Kinat pa natin.
ato. Apin niya yan.
Oh.
Dapat?
Wa, apin niya.
Ikit kaya, karagul na.
No, cobra oh.
Ali makakanya niya kasi.
Oh.
Kasariwa na eh. <laughs> Kasariwa na. Ay.
Cobra.
Pero niya, ali
Delikado.
May katsa tayo?
po, apin niya pong,
Wala tamong katsa.
Ah.
ali makakanya
Punda ng unan.
Kaya, malaki ako ito. Ika naman karagul na.
Aw.
Alwaya, alwaya.
Ay.
Iba pa daw, ikutan natin.
Aliwaya kasi pala.
Oh.
Maragul niya, eh, kami nakit talaga eh.
Aliwaya ka kulay
Karagul na.
Ah.
niya.
Kaya bene kaya niyan.
Nino may nakit?
Maragul na, iya po.
Yeah.
O nang ikit kaya ni sir, ikit kaya makatalakad niya kita, sabi ko.
Kaya ka lang aping bukat ay ini, liluwal
Ay, kay Gwen ako, sobra karagul. Maragul niya po talaga.
Awa,
Ah, mas maragul yata kaya.
Pero kakain.
lumabas yung isa.
Lumabas yung isa, dalawa yan.
May dila na eh.
Tignan pa natin. Sakong bigas, sir, wala kayo?
Kahit sakong bigas.
Sa ako.
Kahit sakong bigas.
Kasi,
Ah, ano, lumang punda ng unan.
at yun eh, ni sir eh.
Oh.
Pagbantay mo, kanaya pumunta gining tayo eh.
Kasolo kayo itong kombinat, yung bubus.
One eh.
Ano pa, lumang punda, yung hindi na ginagamit.
Solo. May papunta.
Opo.
Itong pilatan, bubus siya mo kanyan. Yung apat.
Kasi linapit na rin ang adong aso kaya tapin talan di kwarto tinalakad sa buntok.
Ah, cobra.
Makita ko yun.
Hindi ko naman kita may pa tang lapad na.
Oh, malapad siya.
Ali, makira pa, ikit ko na eh, kadagul na.
Ngikit mo, sir?
Opo, wala naman makanya karagul.
Ito na.
Oh, kung ganyan, tignan pa natin.
Ito na, nakuha na ni Alex.
Ikot pa tayo, gumagala.
Ito po, oh, medyo maliit. Dadalawa daw ito. Kailangan medyo malalaki-laki.
Tignan pa natin.
Ayan.
Yan, sulok, bubus siya, oh.
Oh.
Puta.
Nasa ilalim siya ng ano, hagdanan ng ano.
Puta, meman.
Ano to hagdanan to, boss?
Hindi po, ano lang sir, yung
Ali, silok ke.
Ayan, dyan?
pinapagawa ito.
Oh, okay.
Silok ke mo.
Hindi mo niya.
Maraming ano, mga hayop kasi dito.
Kalalam.
Ayan, oh, mga pusa.
Sige sir, kanina.
Ayan, oh.
Kung malaki sinasabi nila, gumagala.
Oh, tignan pa natin.
Delikado to. Hakbang-hakbang kayo dyan pag natsyempohan lumabas.
Cobra. Nako.
Tutuklaw ka.
Cobra talaga, oh.
Pero panyisipan ko na po yan eh.
Nandito lang.
<laughs>
Itang apat, itang muna mga nangyari pa daw.
Ito pong mete metong, pete rin pusa.
Ayan, katsa.
Makanya karagol.
Ayan po, katsa yan.
Ayan, kutsa.
Sakto, katsa.
Ay,
Eta,
Katsa yan.
yan
datalaya mo.
Sabi mo ba yung ganyan?
yung pinatago natin. Oh, yan.
<laughs>
Alala mo pong boss-boss, ali-aliwaya pa po yun.
Diba, atin yan.
Mas madagulya po ito.
Tignan po. Yung nakita nyo po, mas malaki.
Opo.
Yan natin, gumagala.
Oh, sige, sige.
At saka po yung ulo niya parang may ano, corona.
Oh.
Kung nakaganon po siya.
Oh.
Kasi nung tumayo, nung lumapit po yung mga aso, ganun yung ulo niya. Hindi siya ganyan.
Hindi, gumaganon din to, di lang lumapad.
<laughs>
Oo.
Ben, sabi
Basta
Nakalapad lang.
mo na.
Hindi lang lumapad
makakatakot.
Tangkiyan tayo.
kanina.
Hindi lang na ano.
Tignan pa natin.
Di,
Meron pa siyang nanay ko sa kisame naman po, malaki daw.
sa kisame, noon pumasok.
Ah, baka sawa yun.
Sawa.
Ewan ko kung ganyan din kakulay sa kisame ko.
Sano? Dito?
Ay, nilobat ya.
Ang tagal na na, hindi mamamatay.
Nilubat?
Nilobat? Wala na.
Na, hindi mamamatay kapag katagal na nandyan.
Yun na, ang bilis naman na lubat.
At least nakuha na natin to.
Ano niya mate? Agama pali po.
O, tignan pa natin. Sabi nila malaki.
Ah, siguro pumunta lang siya dyan pero maalis din.
Wala naman dadaanan.
Wala na po siyang pag ano.
Pero gagalaw pa.
Saan siya pumasok?
Bigla kayo na.
Doon sa
Pinagtatakpan na.
Ah, pinagtatakpan na.
Balibed, sinara ko.
Wala na kanyan ba? Hindi, love?
Ah,
Wala na yun.
Pero meron
pag hindi siya nakalabas, mamamatay siya.
Ano ka dyan?
Oh, pero maaamoy niyo yun sigurado eh.
Ha?
kami naririnig na ano,
Pero may
Yan. Mission accomplished tayo.
Mahinawa ta.
Ah, naabutan natin. Pero may sinasabi nila sila malaki. Kaso yung kabila, masukal na masukal, bakante. Tsaka yung bakod nila, ganyan lang kataas. Siguro nakalipat, babalikan na lang natin pag nakita nila uli. Kasi may mga alaga sila doon, baka yun yung balik-balikan nila. Susunod, makukuha na natin yun. Siguro kasama nila ito, no? Baka anak niya.
Kami napatay na daw sila.
Pero kung saan kasi tinuturo, doon natin nakita yung ahas na yan. O yan, balikan na lang natin pag nakita uli.
Alaya man po, kailangan po.
Ayan, sa uli. Galing pa tayong Tagaytay.